Magandang buhay guys. Pasyal-pasyal muna tayo sa labas guys kasi agang-aga pa. Tapos parang na-feel ko guys na medyo may pagbabago na po ang uh, weather kasi uh, lumalamig na guys ang umaga. No? Lumalamig na ang umaga kasi paparating na ang, malapit na ang taglamig, winter. So labas muna tayo doon sa labas para mag uh, pasyal-pasyal at exercise na rin kasi kailangan ko guys ang exercise everyday. Kailangan natin sa katawan natin yan na mag-exercise tayo kasi uh, for the good of, for the health. Mag-ano muna ako dito.
Vlogging.
Oh, mag-vlog-vlog muna <laughs> Mag-vlog-vlog muna ako para may pang-upload ako sa aking ano, sa aking Facebook at saka sa YouTube. Mag, mag ano muna ako, mag uh, labas muna ako sa labas. Kasi mahirap mag ano, walang mga walang mga ano ngayon, walang mga workers kasi nag nagtrabaho na. May mga Pakistani dito guys, oh yan oh. Tingnan niyo sila. Mga Pakistan, India. Nagtatambay din sila guys, no? Nagtatambay din guys, naghintay sila sa kanilang mga hinihintay na hinihintay na mga settlement. So kailangan din nilang hintayin kasi wala pang pera. Labas muna ako sa gate guys kasi kailangan kong lumabas at mag-exercise dito sa labas. So ito po ang labas guys ng aming gate, no? Maingay ang motor guys, guys. Tagal na ko hindi nakapag... Eh, kahapon hindi tayo naka-exercise pala kahapon. So ngayon, mag-exercise tayo ngayon guys, no? Ngayong umaga. So, dito lang ako sa area na to. Kahit jog on post lang, at least nakagawa tayo ng exercise guys, no? So yan pala guys ang tapat ng aming accommodation, mga bagong patayo na mga warehouse or uh, oo, warehouse yan. Factory na din. So dito lang muna tayo guys sa gilid. Mag-ano muna ako, mag uh, lakad-lakad muna ako doon banda, no? May nakaupo pala dito sa aking inaano na exercise. So yan lang, magandang buhay. Thank you for watching.